Magandang araw! Ako po si Jason Alter S one. Nasa ikaapat na baitang sa elementarya ng La Paz, Cabatuan East District. Mga bata, halina't makinig sa kwento tungkol sa mga nawawalang sapatos ng batang si Kulas at ating alamin ang aral mula dito. Ang mga nawawalang sapatos ni Kulas. Nasa katamtamang estado ng pamumuhay ang pamilya ng batang si Nicolas Cruz. Mas kilala siya sa Kalye Sampaguita bilang si Kulas, sampung taong gulang na anak ni na Julio at Vina Cruz. Nagtatrabaho sa isang pagawaan ng mga kasangkapan sa bahay ang ama ni Kulas, samantalang kahera naman sa isang tindahan ang kanyang ina. Isang araw, habang tinatali ni Vina ang sintas ng sapatos ng anak, ay nagtaka ito. "Nak, ba't ang lumang rubber shoes mo ang suot mo? Di ba bibilhan ka namin ng papa mo ng bago?" Tanong ng ina sa bata. Hindi sumagot si Kulas at nagkataon naman na bumisina na ang sasakyan na maghahatid sa kanya sa paaralan. Humalik ito sa mama niya at dali-daling tumakbo palabas ng bahay. "Leon, bilisan mo na na yung school bus!" Sabi ni Kulas sa nakababatang kapatid habang tumatakbo siya palabas. Natapos ang kalahating araw ng klase at hinatid na pauwi sa kanilang bahay si Nicolas at Leon. Pagdating nila sa sala, nagulat ang panganay na may karton na naglalaman ng bagong sapatos. "Ma, kanino ba tong rubber shoes?" Tanong ni Kulas sa ina niya. Ngumiti naman ang ina at sinabihan siyang sa kanya iyon. Bagong rubber shoes at mukhang mamahalin yung binili ng mama niya para sa kanya. Kinabukasan, sinuot niya ito papuntang paaralan dahil sakto naman na P E nila.
Pagkalipas ng isang linggo, nagulat si Vina nung sinumbatan siya ni Julio habang nag-aayos siya sa harap ng salamin at ang asawa naman ay nagbabasa ng dyaryo sa higaan nila. Akala ko ba binilhan mo ng bagong sapatos si Kulas, kaya naubos ang sweldo mo? Bakit? Mukhang luma yata yung nabili mo, sabi ni Julio. Nagulat si Vina sa sinabi ng asawa. Idiniin niya na bumili talaga siya ng bago at mahal iyon. Kaya humiram pa siya ng pera sa may-ari ng tindahan. Pagdating ng tanghalian, nakarating na ang mga bata. Tama si Julio at luma na ang sapatos na suot ni Kulas. Nagulat ang ina at tinanong ang anak, "Nak, binilhan ka na ng bagong sapatos. Eh, bakit luma pa rin iyong sinusuot mo?" Tanong ni Vina sa anak. Nagdahilan si Kulas na nakalimutan niya raw na may bago na pala siyang sapatos. Inutusan siya ng ina na kunin iyon at dalhin ito sa kanya. Ilang minuto na naghintay si Vina pero hindi bumalik si Kulas. Pinuntahan niya ito sa kwarto at nadatnan niya palakad-lakad si Kulas at balisa. Tinanong ulit ni Vina ang anak tungkol sa sapatos niya. Mga apat na pares na iyon na binili para sa kanya ngayong taon. Mama, patawad po. Binigay ko po sa kaibigan ko sa labas ng paaralan ang bagong sapatos na bili niyo para sa akin. Pagtatapat ng bata. Ano? Binilhan ka ng bago tapos ipamimigay mo lang pala? Walang mali sa pagbibigay, anak. Pero sana, inisip mo rin na binili namin ng papa mo para sa iyo iyon. Nagsinungaling ka pa, sabi ni Vina sa anak. Pinuri ng ina ang bata sa pagiging mapagbigay nito, pero pinaalalahanan rin niya na mali ang magsinungaling kahit ano pa ang dahilan. Inihayag niya rin kay Kulas na sana ay pahalagahan nito ang mga binibigay nila ng ama niya dahil pinaghihirapan nila ito.
Humingi ng patawad si Kulas at nangako sa ina na pahahalagahan na niya ang mga susunod na mga sapatos at mga gamit na ibibigay sa kanya ng mama at papa niya. Nangako rin siyang hindi na siya magsisinungaling. O mga bata, nakuha niyo ba ang aral mula sa kwento? Hindi masamang magbigay. Bagkus, ito ay mabuti. Ngunit, kailangan nating maging tapat at huwag magsinungaling. At matuto rin tayong pahalagahan ang mga bagay na bigay sa atin. Ayos ba, mga bata?